Pagmasdan nyo po mga tropa, kanina ay isang hibla o dalawang hibla lang lumalabas na kuryente at mahina po yung tunog, pero ngayon eh sumasabog na po yung kuryente. Hindi nga lang mapakita na maayos ang ating camera, pero rinig nyo naman yung tunog, no, na napakalakas. Good morning mga katropa, welcome back sa ating YouTube channel at meron po tayo ngayong customer, no? Uh, solid subscriber natin from Santa Rita, Samar. Dinayo po tayo para ipagawa po yung kanya motor na walang kuryente. No, ito po ay Euro na primary type. Ayan, so dinala sa atin ni katropa kasi hindi niya po mapaandar dahil nga sa nasabi ko na wala po itong kuryente. So alamin natin ngayon sa video na ito kung ano yung dahilan kung bakit wala itong kuryente. Huwag naman sana primary kasi kadalasan pag matagal na yung motor natin at primary type ito ay nag-start na itong magloko. So alamin natin yan sa video na ito. Yun, pero syempre tanggalin muna natin itong cover para may access tayo sa makina. Okay, ayan. So open na, di ba? Yan, buti na lang tinanggal ni katropa yung mga cover ng kanyang motor para mas mapadali tayo sa paggawa. Yun. So tanggalin muna natin itong spark plug cap at check natin kung gaano kalakas yung lumalabas na kuryente sa kanyang tension wire, no? Sa kanyang ignition coil. Yan, kickstart natin. Yun. Yun, no? So meron po siyang lumalabas na kuryente. Ah, ito po ay isang hibla, no? Hindi mapakita ng masyado ng ating camera, pero kita ko dito na isang hibla ng kuryente, minsan dalawang, dalawang hibla ng kuryente yung lumalabas sa kanyang tension wire. Pag bago po yung spark plug ay makakapaandar po ito ng makina. So na-check ko si spark plug, ito po ay bago. Kasi sabi ng ating katropa, bago na po yung kanyang spark plug pero hindi po umandar. Yan. So ang gagawin natin dito para mas malakas po yung kuryente ay tatanggalin muna natin ito, no? Babalatan natin kasi irerekta natin sa spark plug, no? Hindi na natin muna ikakabit yung kanyang spark plug cap para mas malakas po yung kuryente, no? Rekta kagad sa ating spark plug. Ayan. So pag ganito yung ginawa mo ay mapapandar mo kagad yan kahit isa o dalawang kahibla lang buhok lang yung kuryente yung lumalabas kasi hindi na po siya dumadaan dito. Ayan, so mamaya ko na natin ito ikakabit at subukan mo natin paandarin. Yun, no? So umandar kagad mga katropa yung motor ng ating katropa, yun, no? So may napansin lang ako dito sa andar ng kanyang makina. Ayan.
Yun. So hindi ko na muna pinadaan dito at pansinin niyo po yung andar ng kanyang makina. Ayan, na parang nabibitin.
Yan, umandar lang po ito ngayon mga katropa dahil nga bago po yung kanyang spark plug. Pero pag bumiyahe na to ng mga ilang kilometro ay mamamatay din kagad to. Yun, check natin yung primary niya. Yun, patay. So, pandar natin ulit. Yun, umandar. Yan mga tropa, so gamit ang test light, pwede mo yan may body ground. Yun, namatay na naman. Yun, so wala na, naubusan na ng kapangyarihan yung primary. <laughs> Yun, umandar. So, pansinin mo sa andar niya mga tropa para pong nabibitin, no? Yan, dito po sa kanyang C D I. Na ito ay primary type po mga tropa. Kung mapapansin nyo, ito po ay five wire na primary type. Ayan o. So, sana nakikita nyo, meron po siyang red na may guhit na, ay black na may guhit na red. Yun po yung primary na galing stator. So, hindi na po stable o hindi na po sapat yung ibinibigay na kuryente nito sa C D I, kaya pansin nyo sa kanyang andar, eh parang naubusan, no? Ayan. So, bago tayo uh, gumawa ng hakbang, no? Kasi i-convert natin ito sa four pin, no? Kasi sayang naman kung magpapalit si sir ng primary. Check muna natin yung stator, no? Yun, so okay naman yung kanyang charge coil. Kasi ang check natin ngayon dito yung light coil at charge coil. So umilaw po yung charge coil at papailawin din naman natin yung light coil. Ayan, so hindi mapakita sa, sa screen natin pero umilaw po yung kulay yellow na light coil. Ayan. So check din naman natin yung kanyang primary kung sapat pa yung spark nito, no? Ang gagawin mo lang naman dyan mga katropa, tatanggalin mo sa pagkakadugtong, tapos yung kanyang primary, no? Yung black na may guhit na red ay uh, ipapa-spark mo ito sa body ground, no? Ayan, ito po, ito, ayan. So, ito pong black na may guhit na red, ito po yung primary, kasi primary type po yung Euro ni sir. Ayan. So, iba-body ground mo lang to habang kini-kickstart, no? At titignan mo kung may kuryente itong lumalabas. Yun, at ipapa-spark mo lang ito, i-kickstart mo at ikikiskis mo sa chassis, no, sa body ground. Yun, so napakahina. Pasensya na po, hindi ko napansin na hindi nakikita sa ating camera, pero napakahina po ng spark ng kanyang primary. No, hindi man lang ito lumalagatik. So, ibabalik natin ito. At uh, papandarin muna natin at ipaparinig ko ulit sa inyo yung kanyang tunog, no, na parang nabibitin po talaga sa kuryente. Okay? Yun, oh.
Ganda rito, iya.
Yan, at pansinin natin yung kanyang andar. Yun o. So, hindi siya makadiretso ng andar na nabibitin, hirap magsunog ng gasolina. Yan o. O, di ba? Namamalya talaga, hindi makadiretso. So, yung C D I natin ay primary type at papalitan natin ito ng four pin na C D I para mas malakas, no? Uh, C D I lang muna yung papalitan natin, hindi po stator coil kasi para makatipid muna si customer. Ayan. So, yung C D I ni sir ay papalitan nga natin. Okay, so gagawin natin itong battery operated four pin C D I. Okay, so i-convert natin to. Paano nga ba gawin? Ay napakadali lang. Sundan nyo lang po yung video na ito. Yon, so may makikita po kayo dyang black na may guhit na white. No? Pwede mo siyang putulin o pwede mo siyang pabayaan na lang. Pero mas maganda, putulin mo or tanggalin mo sa socket. No? Ayan. So, tanggalin na lang natin to para walang sagabal. Malinis po yung gawa. Ayan. Okay, pwede mo siyang tusukin, tanggalin yung kanyang socket. So, yan pong black na may guhit na white, yan po yung kanyang kill switch. No, yung kill switch po ng mga primary type ay yung black na may guhit na white. Ito po ay papunta po sa ignition switch. Tapos, ito pong black na may guhit naman na red, ito po yung primary na galing po ng stator natin. So, puputulin natin yan dyan para wala nang pong connection galing sa kanyang primary. Ngayon, so ito pa rin po yung magsisilbi nating supply ng kanyang C D I. Pero manggagaling na po yung supply sa ating accessories wire o sa ating battery. No, ano po yung accessories wire ng ating motor, ng kanyang motor ni sir ay black po na may guhit, ah, black po na may guhit. Solid black po mga tropa. So, sorry, pasensya. Solid black. Uh, solid black po na sa Euro, solid black po yung accessories wire. Yan. So magtatap po tayo ng accessories wire dito po sa black na may guhit na red ng ating C D I. Ayan. So medyo matigas yung kanyang socket. Dito po sa part ng kanyang brake light switch ay ito po yung may malapit na black na may na black na may na, na solid black, no? May malapit na accessories wire. So dito po tayo mag uh, magkakabit ng positive, no, ng ating accessories wire papunta sa ating C D I. Yun po yung magiging supply ng ating C D I. So balatan natin yan at dyan po tayo magja-jumper. Okay? So kukuha tayo ng wire. Pero bago po yun, eh, eh, test light muna natin mga tropa kung ito ay may kuryente, no? May connection yung kanyang accessories wire. On sa susi at ayun, umilaw. So ibig sabihin ito po ay may supply ng accessories wire dito, no? Hindi sira yung linya papunta dito sa kanyang brake light switch. Ayan, so magkakabit po tayo dyan ng wire.
Yun, oh. So kakabit tayo ng wire. Ito po yung magiging supply ng ating C D I, no? Ng ating four pin C D I. Ayan. So kung gusto niyo po malaman yung diagram o yung mga wiring position ng four pin C D I ay may video po tayo dyan, no? Tignan nyo lang po sa ating mga videos ay meron po tayo dyan four pin C D I or four pin wire, pati four pin din ng Wave one two five at yung kanilang pagkakaiba ay meron po tayong video dyan. Okay, so subukan natin paandarin at kinabitan ko muna ng aking lumang C D I. Yun. Yun. Diba? So, yun oh. So, pakinggan nyo yung andar niya, mga katropa.
Nakatupandang nilay. Ito ka.
At rinig nyo na dire-diretso po yung kanyang andar. At hindi po ito nabibitin. Ayan o.
Hey, shout out.
Okay.
Wash out, wash out.
Yun o. Yan. So, napansin nyo mga katropa, no, patayin ko muna kasi uh, dumating po yung isa nating katropa, may dala po silang C D I. Ayan, so four pin din po itong C D I at ito po yung uh, ikakabit natin dito, no. Uh, shoutout po tayo sa ating katropa mamaya, uh, papakita ko. Okay, so paandarin muna natin. Yun, no. So pansinin nyo na hindi na po siya nabibitin sa sunog, no. At hindi po bitin na po yung kanyang andar. Ayan na. Okay. So shoutout tayo.
Okay, syempre, shout out tayo kay
Mekaniko Motovlog, shout out.
Dito, ma masilaw, masilaw, masilaw.
Oh, shout out, paki-follow po ng aking page, yung Mekaniko Motovlog yun.
Oh.
Thank you, thank you.
Oh. Shoutout. At syempre sa ating idol na dumayo from Santa Rita, Samar.
Right.
Harani, harani.
Kadaraga na
Dinanalan, kadaragan. Mga taga Santa Rita, oh.
Oy, shout out. <laughs>
Shoutout. So okay na po yung motor nila. Iti-tape na lang natin yan at pabalik natin sa ayos.
Alam, tip mo sa quality. <laughs> Sa balay na gud.
Okay. So sana sa short video na ginawa natin ay may nakuha kayong tips, no? Uh, pa, kasi pag nagsimula na pong magloko si primary, eh madadalas na yan, no? Lalo na pong hirap na mag-start sa umaga, eh yun na po yung isang palatandaan, no? Okay? So hanggang dito lang muna yung video natin. Ulit, shout out sa tropa natin, no? So